Fish on tayo mga sabay. So unang huli natin. So mayroon na agad tayo. Fish on, malaki. Agad tayo nakakadali. Ayan. Hindi na tayo agrabyado. Mayroon na tayong pangulam natin. Kain tayo ulit. Ang mga sabay. Kain lang tayo ulit. Makagat na raw sabi. Ayun, totoo naman. Mabilis lang naman kumagat. Marami nang huli yung mga namingwit kanina. Kakarating na lang natin ngayong oras mga kasabay. Hindi lang muna ako mag-intro mga kasabay kasi alanganin na tayo sa oras. Diretso na agad tayo namimingwit. Sana makakarami pa tayo. Madadagdagan pa yun mga kasabay. Hapon na tayo kasi nandito. Okay lang yan. Huli ka. Sus, hindi nadali mga kasabay. Hindi pa rin. Ano? Fish on ulit mga kasabay oh. Huli. Oh, malakas. Yun oh. Dalawa na tayo.
Isa lang yung dala mo.
Isa lang eh. Sa gabal, sa hapon na kasi kaya isa na lang dinadala kong taga bingwit para kahit papaano man makakaulam lang din. Pwede naman dalahin dalawa kaya lang ano. <clears throat> Pwede pa yun. Makahuli pa yun. Kung na pinalitan ng pain.
Paanod lang muna tayo para ano, medyo makakahanap ng isda yung pain natin. Paanod-anod. Kakahagip na ng isda yung pain, ayun, kakagatin na siya. So wala pa, medyo hindi pa siguro nakakadaan ng isda. Wala pang kumakagat eh. Oh, isda. Yun. Oh. Okay. Oop. Oh, lunok na mga kasabay oh. Kita mga kasabay oh. Good size. Lunok. Kaya oh, nasa loob. So gamitan natin yung pliers. Okay. <laughs> Yes, tatlo agad tayo. Ayun, ang saya. Ganun lang kalakap, bilis ang huli. Huwag ka naman sumabit. Para hindi maabala ang oras natin. Yun, ganun pala to. Lang ha. Huwag ka nang bumuhol. Pain tayo ulit. Good size na yan mga kasabay, hindi na mga maliliit. Kaya ang mahuhuli natin, lahat iuwi natin. So pag may makuha tayong maliliit, i-release natin. Makikita lang naman mga kasabay, pagka makuha na yung maliliit, i-release ko na lang. Para malaki pa yun pagka pakawalan. So yan, hagis na naman tayo ulit. So pangatlong hagis natin to, pangatlong isda rin ang naiahon na natin. Ayun. So ito, huli na naman mga kasabay. Oh, hop, hop. Eh, Jesus, nakawala. <laughs> Nakita niyo mga kasabay, tumatakbo-takbo. <laughs> Ayaw magpaahon. Sayang. So kita niyo, itan dito na pumunta doon. So hindi siya na ano na maigi na bingwit ng maayos, kaya nakawala. Eh, hagis tayo ulit.
Makakahano din yan. Yan na, yan na. Ayan na. Sus! <laughs> Ala, ala. Hindi inabot yung taga sa bunganga. Nilubog na niya eh. Nilubog na, nilubog. <laughs> Sige, ulit, ulit, ulit. Ulit, ulit. Sige, isa pa, isa pa. Sige. Sayang yun eh. Nilubog na niya. Nailuwa lang. Yan, yan, yan. Ano ba yun? Yan na. Sapul ka ngayon, baby. Ah, oh, balaki. Ayan mga kasabay, oh. Kakarami na tayo. Sayang, okay lang yung nakakawala. Normal lang talaga sa mga nagpipising na nakakawala ang isda. Oh, ang tinik mo, nabuka. Nabuka kasi yung palikpik mo eh, kaya natitinik ako eh. <clears throat> So mga kasabay, itong huli natin, nakaapat na tayo. So yung oras natin ngayon nasa alas 4:30. Oras ng uwian kasi namin ng 4. Agad akong tumakbo rito sa tubig o ilog. Ayan, nakadali naman tayo. Awa ng Diyos mga kasabay. At yun, naka ano tayo kaagad. Nakadali tayo kaagad. So, sige, pain ulit tayo. Hindi naman sana bumuhol kasi alanganin sa oras. Patayin ko muna yung camera mga kasabay. Ayan, naghagis na naman tayo mga kasabay, no? At palubat na tayo, 1 bar na lang. Sana maabutan pa itong pagkagat nito. Para mamaya at ang mga huli naman natin pag nalubat na ito, papakita ko na lang sa inyo. Hindi kasi naka-charge to kanina mga kasabay kasi nagamit natin ito ng mga ilang araw. Kaya tingnan natin kung maabot pa yung ating battery pag na ang hinagis natin ngayon. Wala pa. Wala pa. Yan na. Uli ka. Ayun, umabot. <laughs> Ay, laki. Laki. Sige. Okay mga kasabay, nakauwi natin ng bahay, no mga kasabay. At inabutan natin ang paglubat ng battery kanina kaya hindi ako nakapagpaalam na doon sa ilog mga kasabay. Dito na lang sa bahay, no mga kasabay. So ito yung huli natin mga kasabay, yung kabuuan natin huli na isda. So ito, papakita ko sa inyo. Ayan. Mga isang oras lang ito, alas 4:30 tayo, tapos 5:30 tayo na uwi na sa bahay ng hapon, no mga kasabay. Mabilis ang kagatan.
Mga good size talaga mga kasabay, oh. Kung makikita niyo. Yan ang isda ng palengke mga kasabay. Pangpalengke ang tawag nito na isda. So yung size na mga pinagbibinta to sa palengke, puro ganito kalaki, no mga kasabay. So, umpisa na tayo paglinis, oh. Yun mga kasabay. So okay mga kasabay, no? At hanggang dito na lang ating video mga kasabay, no? Magpapaalam na rin ako sa inyo mga kasabay. So maraming salamat na pala sa mga bago ko sa bago sa aking mga channel, no, mga kasabay, YouTube channel lang mga kasabay, no. So yung mga bago pa lang dyan, like na kayo, share at subscribe na po ninyo mga kasabay para kompleto, para sa mga bagong lang po yun mga kasabay. Maraming salamat po sa inyong lahat dyan, no mga kasabay. God bless you sa inyo lahat. Bye bye.